Yes po, mga kabarangay, muli po isang magandang magandang hapon at mag-a-update po lamang tayo dahil po meron po na naman na pwedeng makalito po sa iilan. Ito pong issue na paghingi po ng dagdag pondo ng COMELEC para po sa barangay at SK election na magaganap sa 2026. At ang aking pong paulit-ulit po na pag-aanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po ang notification bell at all para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Yes po, marami na yung mga nalilito po na nagte-text sa atin, nagtatanong na tuloy na tuloy na daw po yung halalan sa November 2, 2026. Dahil nga napanood po nila itong si Comelec Chairman George Erwin Garcia sa budget hearing. Natural lamang po yan, mga kabarangay. Dahil kung baka sa ano eh, nakapending pa po, nasa ere pa kung matutuloy o hindi. Natural po na dapat pong paghandaan din ni Comelec Chairman Garcia na kung sakasakali na matuloy ang halalan sa November 2, 2026 ay kailangan mayroon po silang budget. Kaya yan po yung pagkakataon niya o oras niya na talagang humingi na siya ng budget para dyan, mga kabarangay. Kagaya din po ng ginagawa niyang paghahanda sa December 1, 2025 BSKE, bagamat meron na pong bagong batas, ito nga pong RA 12232, eh naghahanda pa rin siya dahil nga nasa ere pa yan. Wala po pong nakakaalam kung ano yung pwedeng mangyari. Kung matutuloy ba sa December 1, 2025 or November 2, 2026. Kaya po ang palagi pong sinasabi ni George Garcia o ni Comelec Chairman ay kailangan po na palagi po silang nakahanda ano man ang mangyari, mga kabarangay. Natural po, mga kabarangay, nandyan na po siya sa budget hearing. Actually, hindi naman lang, yun lamang po ang hinihingi niya, yung karagdagan po na 4 billion na kakailanganin niya sakali na matuloy yung halalan sa November 2, 2026. Eh, ang buong budget po ang sinabi niya na hinihingi po niya doon, kasama lamang po yun nga pong para sa BSKE, sakasakali na matuloy nga po ito sa November 2, 2026. So yan po, muli po mga kabarangay, hindi po nangangahulugan na talagang tuloy na tuloy na nga po or postpone na. Postpone na nga po ang December 1, 2025 <laughs> dahil nga sa paghingi po ng karagdagang budget nitong si Comelec Chairman George Garcia para po sa BSKE November 2, 2026. Sana po kahit papaano ay nabigyan po ng konting kaliwanagan itong issue na ito po ngayon na lumalaganap po sa social media, mga kabarangay. Maraming salamat po.